Good morning! Good morning mga karamay. Good morning po sa inyong lahat. Good morning mga amigo, amiga. Good morning po sa inyong lahat dyan. Ayan, narito na naman po si Tita Emy. Ayan, makikipagkwentuhan po sa inyo. Ay, gusto niyo po bang malaman kung paano ako nakarating dito sa abroad? Ayan, kwento ko po sa inyo yung aking mga naging karanasan. Ayan. Ay, <laughs> buntong hininga si Tita Emy. Pero umpisahan po muna natin ang aking teleserye, ang buhay ng teleserye ni Tita Emy. Ayan, hanggang sa makarating po tayo sa kung paano ko nakapag-abroad. Ayan. Siguro po'y magiging putol-putol po ito sa araw-araw kasi konti lang po yung oras ni Tita Emy. Wait lang po ako para ayan, makapasok. Maghintay ko po ang oras ng aking trabaho. Makikipagkwentuhan po muna ako sa inyo. Ito po, yung buhay ko po nung ako'y maliit pa ay medyo talagang teleserye ang buhay. Pero ganun talaga ang buhay ng mga kabataan nung araw. <laughs> Ayan, nung maliit pa po ako ay nung ako po'y hindi pa nag-aaral, ano po ako ng tatay ko, na-enroll po ako ng grade 1 ng tatay ko ay 8 years old na po ako. Medyo na-late na po ako kasi lagi pong sinasabi ng tatay ko sa nanay ko na, enroll mo na yung anak mo. Late na, sabing ganyan. Sabi naman ng nanay ko, oo, bukas, mamaya, ganyan. Kasi po ang buhay namin noon ay sobra pong hirap. Ang tatay ko po'y kalpintero, ang nanay ko po'y labandera. Yan. Kaya medyo nabibisi po sila. Eh marami po kami magkakapatid. 8 po kami magkakapatid. Sobra po naming dami. Kaya ang nanay ko'y hindi na halos ako maasikaso para mai-enroll. Sabi naman ng tatay ko, enroll mo na, nalate na masyado yung bata. Sabing ganyan. Hanggang sa umabot na po ako ng 8 years old. Sabi ng tatay ko, enroll mo na yung bata, late na. Sabing ganyan, para makapag-aral na siya. Kawawa naman, sabi ng tatay ko ganyan. Sabi naman ng nanay ko, oo, i-enroll natin yan. Sabing ganyan. Ala, sabi ng tatay ko, ay malapit na magsarado na naman ang enrollment. Ang tatay ko po ang nagdala sa akin sa school. Dinala niya po ako sa school one time, hindi po siya pumasok. Dinala niya po ako sa school para enroll. Ang nangyari po siguro nahihiya ang tatay ko, lasing po nang ma-enroll ako.
Sabi nga po ng tatay ko, ni-enroll na niya daw po yung kanyang anak. Sabi niya, enroll ko na yung aking anak. Sabing ganyan, eh late na, sabing ganyan. Pero sige lang, para makapag-aral. Eh, grade 1, 8 years old, sabing ganyan. Ayun, sabi nga ng tatay ko kung anong daw ang mga babayaran kasi nga lasing, <laughs> sabing ganyan. Sabi naman ng teacher, eh, wala daw pong babayaran. Pero kasama niya po ako. Sabi ng tatay ko, yun. Tsaka yung pag-enroll sa akin ay hinabol na lang kasi late na naman. Late na naman, buti na nga na ihabol pa ako ng tatay ko na hindi siya pumasok yun. Tapos yun, nag-aral po ako hanggang sa, yun nga, dahil nga sa kahirapan, nung ako po'y grade 3 na, dala-dala ko po yung aking kapatid. Meron po akong kapatid na dala-dala kasi wala mag-aalaga. Mas madalas po na dinadala ko siya sa eskwelahan. Lagi po sinasabi ng aking mga teacher na, ng aking teacher na sabing ganyan, oh, dala-dala mo na naman ang kapatid mo, sabi niya ganun. Sabi ko, opo ma'am, kasi po wala mag-aalaga, eh gusto ko pong pumasok. Eh wala pong mag-aalaga. Pag iniwan ko po, mapapalo ako ng nanay ko. Kaya dala ko po yung kapatid ko. Nilalagay ko po sa isang tabi ko para lang makapag-aral po ako, makapasok po ako. Yung sabi nga ng teacher ko, sabi niya ganun, bigyan mo ng kahit ano, sabi niya ganun, para hindi raw manggulo yung kapatid ko, hindi magpurwisyo. Bigyan mo ng kahit ano. Minsan wala naman po akong maibibigay. Minsan po kasi napasok ako ng walang ballpen o minsan naman napasok ako ng walang papel. Yun. Kaya minsan ang teacher ko na lang po ang nagbibigay ng papel o ng ballpen o ng color para makapag-color-color po yung kapatid ko para hindi po manggulo. Minsan po dumating sa punto na hindi talaga maiiwasan. Yung bata ay nagligalig na, nag-iyak na po yung aking kapatid. Sabi po ng teacher ko, ala, sige umuwi ka na at hindi naman makapag-concentrate yung mga kaklase mo para sa pag-aaral nila dahil yung kapatid mo iyak ng iyak. Sabing ganyan, gusto mo umuwi ka na, umuwi na kayo, sabi niya ganun. Isama mo na yung iyong kapatid para hindi siya masyadong maaburido, sabi ganyan ng teacher ko. Dinala ko po yung kapatid ko, inuwi ko na. Inuwi ko na po kasi nga siguro nagugutom na rin po siya dahil nga wala naman po kaming dalang baon, wala po kaming dalang pagkain. Ako po'y pumasok din ng walang baon, wala pong almusal o pananghalian yung mga panahon na yun, eh wala po talaga. Eh kapos nga po talaga kami sa budget, gawa ng sa dami po namin. Tapos siguro po'y kapos talaga yung ang kinikita ng tatay ko at saka yung kinikita ng nanay ko, kaya hindi rin po mapapa-absent ang nanay ko sa paglalaba.
Dahil nga po sa kakapusan, sa dami nga po namin. Ayun. Although masaya naman po kami, kaya lang talagang yun lang, talagang dadanasin po natin yung kahirapan. Nang nag-grade 1 po ako hanggang grade 4 ay sa Mandaluyong po ako nag-aral. Dahil nga po naghahabol kami dahil sa Mandaluyong po'y walang high school na libre nung araw, nagpasya po ang nanay ko na mag-Maynila ka na, mag-grade 5 at grade 6 ka na sa Maynila para pag nag-high school ka, makapasok ka ng high school dahil may public. Nung araw po kasi sa Mandaluyong ay wala pang public. Kaya yun, ginawa ng nanay ko, dinala na po ako sa Maynila. Doon na po ako nag-enroll sa Maynila ng grade 5 ko. Nakapasok po ako sa Maynila dahil puno rin po yung eskwelahan. Kaya po yung kababata ko tsaka yung kuya ko, naging panggabi po kami. Kasi transfer po kami. Naging panggabi kami. Naabot po kami ng alas 9 ng gabi. Dahil talagang punong-puno noon yung eskwelahan. Kaya tinanggap na rin po namin yung schedule na gano'n. Nag-uumpisa po kami ng alas 3, minsan alas 2, mayroon po kami umpisa ng alas 2 at alas 3, nauwi po kami ng alas 9 ng gabi. Kaya naghihintay na po ang nanay ko dun sa isang kanto para titingnan kung anong oras po ako makakarating. Naabangan niya na po ako kasi nga medyo gabi na at nang makauwi na. One time po, nung pagdating naman po ng grade 6, naging ano naman po ako. Naging pang-umaga na po kami dahil hindi na po kami transfer. Yung mga transfer naman po ang naging mga panggabi. Kami pong mga panggabi ay napunta naman po ng, kasi grade 6 may mga nakagraduate na rin po kasi ang elementary noon ay hanggang grade 6 lang. Nakatransfer naman, ay nakapasok naman po kami ng pang-umaga, naging pang-umaga naman po kami ng kuya ko at saka ng kababata ko. Naging panggabi, ay naging pang-umaga na po kami. Yun naman pong transfer ay naging panggabi. Kaya yun, hirap po ng buhay hanggang sa makapasok po ako ng high school. Minsan wala pong talagang baon, wala po talagang lahat. Sa layo ng eskwelahan ay Maynila hanggang Mandaluyong. Naglalakad lang po kami ng aking mga kababata, ng aking kababata at saka ng kuya ko. Napasok po kami para hindi po kami malate. Eh, alam niyo naman po ang sitwasyon sa atin, medyo matraffic. Kahit nung araw, eh, medyo matraffic na rin po. Napasok kami ng alas 5 ng umaga hanggang sa hanggang 1:00, alas 2, ganyan po, nauwi na po kami. Ginagawa po namin, dahil nga kaming magkapatid ay walang <laughs> walang pamasahe minsan. Naglalakad po kami, papasok lang po kami. Pagpasok namin, sumasakay po kami. Yung pong pag-uwi, naglalakad na po kami. Mas madalas po ako. Ako po yung naglalakad na kasi yung kuya ko kahit paano, gumagawa po siya ng paraan para magkaroon siya ng pamasahe. Kumbaga, gumagawa siya ng paraan noon. Kahit ano na lang paraan ang ginagawa niya para Makakuha siya ng magiging pamasahe niya. Siyempre para lang sa kanya yun. Eh, kung ikaw gusto mong pumasok, minsan po sa layo po, doon pa sa Tanduay ako nag-aaral hanggang Mandaluyong. Minsan nilalakad ko po yan. Para lang po ako naglalaro sa daan. Lakad lang po ng ano, kasama na yung gutom. Tinitiis ko po yung gutom. Pero sabi ko makakaraos din, ganyan. Wala lang susuko. Walang susuko. Sabi, lagi ko po sinasabi yan sa isip ko. Hindi ka dapat sumuko. Ayan. <laughs> Medyo emotional na si Tita Emy. Pero mga kaibigan ko, pagpapatuloy ko po ito bukas, itong aking kwento. Dahil po, kailangan ko rin pong pumasok <laughs> ng trabaho. Kaya mga karamay, mga kaibigan, inyo pong subaybayan ang istorya ng buhay ni Tita Emy. Salamat po, pa-like and share po, pa-subscribe. Hanggang sa makarating po kayo sa bell. Ayan, thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all.